Ngayong araw mga guys, dahil na-cancel nga yung laro kahapon ng Binangonan Red Cow sa Marikina dahil sobrang lakas ng bagyo, kaya wala tuloy tayo mapapanood. Umisip na lang tuloy ako ng diskarte na pwede natin pagkakitaan kahit sobrang lakas ng bagyo, kaya nagpa-order na nga lang ako nitong mga puto de leche para kahit bumabagyo meron tayong income, hindi tayo magugutom. Kaya pag hindi mo pa natitikman to, umorder ka na nga din sa akin, 99 pesos lang yan, talagang solve ka na. Pag hindi masarap, ibabalik ko yung bayad mo. Kasi paano mo sasabihin hindi masarap yung puto de leche natin, eh dinadayo pa nga tayo ng mga taga Marikina para matikman lang itong ating puto de leche. Kaya kung wala kayong ginagawa ay samahan nyo muna kami dito sa aming trip. Let's go! So, ayun po ano, bumabagyo na nga dito pero kumuha pa nga din tayo ng mga pa-order natin ng mga puto de leche kahit malakas yung bagyo. Wala eh, ganun talaga, kailangan dumiskarte kaysa naman bumabagyo na tapos nagugutom ka pa, aray ko. Kaya pagkakuha ko nga nitong mga pauna kong pa-order na 25 pieces na mga puto de leche ay pinagtatanggal ko na nga din to sa plastic dahil aayusin ko pa nga to para ma-deliver ko na sa mga umorder sa atin. Kaya thank you po sa lahat ng umorder sa atin ngayong araw. Masarap nga naman talaga mag food trip pagka umuulan tapos ganito pa yung food trip mo, puto de leche, ay talagang mabisa. Kaya inayos ko na nga din itong mga order nila para ma-deliver ko na to sa kanila dahil nagke-crave na nga daw sila sa puto de leche, gusto na daw nila mag food trip. Kaya sabi ko wait lang po, aayusin ko lang. Ito na po, mabilis na po yan, naka timelapse na yan. Kaya pagkatapos ko nga mabalot dyan yung mga order sa atin ay pwede na yan, ready to go na yan, pwede na yan i-deliver. Kaya kahit sobrang lakas pa ng ulan dito ay pinagkukuha ko na yung mga order sa atin at di-deliver na natin yan sa kanila. Para pagkatapos natin i-deliver sa kanila to ay meron na tayong pambili ng Neozep, gamot sa sipon at ubo. Talagang tubo na, malulugi pa ata sa pagbili ng gamot, aray ko. Kaya tumambay muna ako dito habang hindi pa sumasagot yung dideliveran natin, waitings lang muna tayo. Kaya dineliver ko na nga din dito yung order sa atin ng Baby Face Assassin ng Barangay Mambog na si Kuya Ariel. Ayaw lang niya sumama sa vlog, baka daw kasi madiscover siya. Kaya pagkatapos ko maipaubos yung 25 pieces na dala-dala natin kanina ng mga puto de leche, eto na, madaling araw na at nagpasama na nga ako dito kay Barky Barks. Kasi hindi ko kaya dalhin mag-isa to sa motor, napakadami nito. Kaya sabi ko kay Barky, baka pwede niya akong samahan, pero mabait naman si Mikey Barks, sinamahan niya kagad tayo dito. Kaya pag naghahanap kayo ng mga service sa school o kahit saan, kahit saan nyo gusto magpunta, pagka gusto nyo magpa-service, i-chat nyo lang yan si Mikey Barks, talagang sasamahan kayo niyan kahit nasan lugar kayo. Kahit daw yung mga kulang sa pagmamahal at sa lambing, mag-chat lang daw kayo kay Mikey Barks, siya na daw ang bahala sa inyo. Kaya naisakay na nga namin dito sa getaway ni Mikey Barks itong mga puto de leche na mga pa-order natin. Madami-dami kasi to, halos 70 pieces to lahat. Kukuhain nga pala sa atin yan ng Bossing Bito ko saka ni Kuya RR, dadalhin daw nila sa Marikina. Nagustuhan daw kasi ng mga taga Marikina yung ating puto de leche kaya umorder ulit sila ng madami. Nung nakaraan umorder din sa atin yan si Bossing Bito pero 50 pieces lang. Ngayon 70 pieces na yung inorder niya na Dagdagan ng 20. Napakamura lang din naman kasi talaga, tapos masarap pa, hindi ka na talaga eguls. Kaya pag hindi mo pa natitikman to, itry mo na din, umorder ka na sa akin para ma-reserve ko na yung order mo at ma-deliver ko na sa'yo. Dahil pag natikman mo ang ating puto de leche, talagang unang subo mo pa lang dyan, mapapasabi ka na lang ng pochem. At dahil bantagal nga nung pipick up sa atin, nasa biyahe pa daw sila galing Marikina, kaya hindi na ako nakatiis, tinikman ko na itong mga pa-order natin, binawasan ko na ng 2 peraso, ayun. Kaya pag may napunta sa inyo na kulang ng 2 peraso, eh ayun yung nakain ko. Tinikman ko lang kung masarap ba talaga. At maya-maya lang ay bigla na nga dumating dito yung dalawa kong idol. Eh kaso lang namomroblema ata sila, hindi daw nila alam kung paano nila pagkakasyahin yung 70 pieces sa motor nila. Pero sabi ko naman ay kasya yan, ang laki-laki ng motor mo, eh, masyado ka naman mahiyain. O di ba sabi ko sa'yo, kasya yan bossing, basta pagka gusto merong paraan, pag ayaw madaming dahilan. Kaya pinagsisiksik na nga niya dyan yung mga puto de leche, mamaya dadalhin na nila yan sa Marikina, tapos bukas i-deliver na nila yan sa mga taga Marikina. Talagang salamat po sa inyong lahat. At grabing sipag yung pinapakita dito ng dalawa kong idol, kahit banlakas ng bagyo, bumiyahe pa sila ng Marikina papunta dito sa Binangonan para lang humasel. Ganyan dapat ang iniidolo, hindi lang puro papogi. Kaya salamat mga idol ko, ingat kayo sa biyahe nyo sa susunod ulit. Maraming salamat din po sa lahat ng taga Marikina na umorder sa kanila ng puto de leche. Sana nagustuhan nyo po yung lasa. Kaya yun lang mga guys, maraming salamat nga po pala sa walang sawang pagsuporta at sa palaging panonood. I-follow nyo na si Ninin Vlogs para sa mga susunod pang vlogs. Mag-ingat po kayo palagi. Bye bye! Yo!